Ayun, magandang araw mga kabayan. Ngayon ay ako'y may ipapakilala sa inyo. At talagang ako'y namangha sa sarap ng aking natimusang sinantulan na dinala ng aking co-teacher sa eskwela. Ito ang kanyang nanay, si Inay Agring. Ayan, isang Bicolana. Ayan ho, at ngayong araw na ito, talagang sinadya ko siya dito sa kanilang tahanan, sa kanilang basaysay para ipakita sa akin kung paano niya niluluto ang sinantulan. Dahil ako hindi pa nakakapagluto niyan. Kaya tamang-tama si Inay Agring ay dahil sa isang napaka gandang Bicolana, ay siguradong napakasarap din nga ng kanyang ipakikita luto sa atin ngayon. At natimusan ko na rin nga sa school nung magdala yung aking co-teacher. At kaya talaga ako'y nakisuyo na gusto kong ipakita kung paano niya lulutuin ang sinantulan. Ayan, kayang-kaya din nyo ding lutuin ng mga ginataang laing, sigurado. Ayan ho. Kaya ngayon mga kabayan, sana ho'y panoorin niyo hanggang dulo ang kanyang pagpapakita sa atin ng sinantulan. Ayos. Ay, Inay Agring, kayo ga po ay ilang taon na ngayon at tingin kayo grooving-groovy pa.
80 na.
80 na ho. Kailan ho kayo nag-80?
Masa November 13, 81 na ako.
Ah, sa November 13, 81. Halos kaedad siya ng aking inay na mag 80th birthday din ngayong October 16. Ayun.
Oo.
Ayan ho. Parang kayo din. Kaya nakakapagmura pa yun. Kayo ga ho. <laughs> Ayan ho. Nako, awa ng Diyos naman eh, di nakakapagmura pa.
Lagi kami nag-aaway ni Joy.
<laughs> Yun na.
<laughs>
Ay di, matagal na ho talaga kayo nagluluto nitong ano, sinantulan.
Oo, matagal na.
Opo. Ayan. Ay di, ano ga pong ating ingredients dito sa ganitong klaseng luto?
Una muna, gata.
Ah, may gata. Yan, mainit na ho yung ating kawali. Yun pala, oh, sistema. Wala hong mga pagsasangkutsa ng mga bawang at sibuyas sadya.
Wala.
Yan ho, hindi na sinasangkutsa.
Bawang.
Yun, bawang. Ayun. Parang kadali lang yata akong lutuin yan.
Ang dali naman lutuin.
Oh, madaling lutuin. Ay, ano ho itong mga ito?
Sunod ay balaw.
Ano ho yung balaw?
Siya ito yung hip. Anong tawag doon? Yung oo.
Matchay.
Yung matsay.
Yung maliliit na hipon, yung mga sugpo.
Oo, ginigiling yun sa amin, ginigiling.
Oh, yun yung mga
Habang ginigiling, lalagyan ng kaunting asin.
sugpo na nasugpo ang laki.
Hindi, basta yun lang.
Ayun, nasugpo ho ang laki.
Ah.
<laughs> At ano ho ay
Tapos ito ay
ninitnit na ano, sinaing na tulingan.
sinaing na isda. Tulingan.
Ayan. Mm. Parang pwede na. Ay, parang huwag natin ituloy. <laughs> Yan ho.
Tapos ay,
Gano'n karami yung ating ginamit na gata doon?
ayan ay ano, 4 na nyug.
Apat na niyog.
Oo.
Ayun. Ala.
4 na nyug. Tapos, ito pag medyo magmamanti-mantika na, saka ilalagay yan.
Ah, saka pa ilalagay. Ito ho yung ano, yung santol na, paano ho nagkagayaan yung santol na yan?
Yung santol. Oo. Na kinayod.
Paano nagkagayaan?
Ay, ano, kinayod.
Kinayod, ayun.
Kinayod habang kinakayod, nilalagyan ng kaunting asin, ganyan.
Ng asin. Hindi, nagtutubig ho yun. Hindi.
Hindi, hindi naman.
Pinipiga pa ho yan.
Bago iluto, saka pipigain.
Ah, bago iluto, saka pipiga. Ay, itong babalik tayo dito sa balaw at ito, ngayon ako nakakita ng ganito. Napaka, ang amoy niya parang amoy alamang nga, alam mo ay yung hipon na malilinggit.
Oo, oo, oo.
Ito ay parang fermented.
Mm.
Pero hindi naman siya yung bulok kung tatawagin, fermented.
Hindi, hindi. Maski ilang taon, hindi na naaano.
Ah, ganyan ho.
Oo.
Yung balaw na yan.
Kahit ilang taon yan, hindi nasisira.
Saan pa ho pwedeng gamitin yung ganyang balaw, Nay?
Sa mga ginataan.
Sa mga ginataan.
Oo.
Mga ginatan.
Pwede itong ihawin, tapos lalagyan mo ng kalamansi. Sarap.
Tapos saka gagataan.
O kaya, igigisa mo sa mantika na may sili.
Hindi man ho nakaka-high blood yung mga gaya.
<laughs> Hindi ko lang alam.
<laughs> Ay, ito pala yung balaw. Ako hingi sa totoo lang nga ngayon nakakita na yung balaw.
<laughs> Ngayon lang, oo.
Ay, marami ka kayong gayaan.
Yan na lang.
Ayan na lang.
Pag ako'y nauwi ng Bicol, saka lang ako nakakabili ng ganyan.
Ah, binibili ho doon yung gayaan.
Binibili ko.
Balaw.
400 yung isang ganyan.
400 pesos.
Oo, 400.
Pagka sana makapagpabili sa inyo.
Ito hinati-hati ko na sa mga anak ko, kaya gaya na ano.
Oh, hindi ho yan nasisira.
Hindi, kahit ilang taon hindi masisira.
Kahit ilang taon. Eh, saan ho ini-store yan? Saan nyo yung tinatago?
Ay, di doon sa lagyan ng...
Hindi sa frigidaire. Hindi sa frigidaire.
Hindi, diyan lang sa ilalim. Kasi mangangamoy naman ang rep pagka inilagay mo ito sa rep.
Oh, sa mga aamoy. Ano ho yan?
Asin ho, asin.
Ah, asin ho, ating ho ipakita. Baka akalay kung ano yung nilagay natin.
Asin.
Ay, asin. Baka. Nilagyan ho ng asin mga kabayan. Mga gano'n ho karami yung inilagay ninyong asin yon.
Asin. Mga isang kutsarita.
Isang kutsarita. Kasi, ayun ho, nahalo-halo at binabalik-balik. Mga kabayan, baka magtutong.
Oo. Para magmanti-mantika.
Ayun. Parang ano eh.
Ay, di pag nag-uuwi ang mga anak ko, eh, di yan ang niluluto ko.
Ah, gayon ho.
Oo, tsaka ilalahok ko na.
Ay, ito ilalahok nyo na.
Ito ilalagay ko na.
Ah, oho.
Para ano.
Ito na yung santol. At iyan eh, napiga na rin pala.
Mm.
Gano'ng karami ho yung santol na yon? Kung tutusin, may gano'ng kabigat yon? May
Siguro yan mga 6 na santol.
6 na santol lang.
Ay, pero siguro mga 7.
Anong mga 7. Anong klaseng santol ho yung ginagamit ninyo?
Yung santol na, yung karaniwan santol.
Karaniwan. Hindi yung mga santol Bangkok.
Hindi.
Alam niyo ba yung santol Bangkok? Yung malalaki? Yung malalaki.
Pwede rin yung, pwede rin yun.
Ah, pwede rin yun. Oh. Ay, di ko meron santol na maasim. Ay, pwede ho yun.
Oo.
Hmm.
Dahil ito naman, bago mo iluto, ay di huhugasan mo ng 5 beses.
Aha.
Para mawala yung asim.
Opo.
Oo.
Hinuhugasan. Ay, parang pwede na yan. Eh, ano ba hong pampalasa na ating inilalahok diyan?
Wala na, yun na laang.
Yun lang.
Oo.
Ay, kakasimple nga pala naman luto niyang ano. Pero napakasarap po. At kako ngayon nung matimusan ko dun sa oho, ay ikasarap ho.
Natikman mo nung magluto akong dala ni Joy?
Ay talagang ano. Bakit to ang pinangalan diyan ay ano, sinantolan? Bakit hindi tinawag na ginataang santol? Mahaba, mahaba.
Mahaba.
Dahil ang pagkaintindi ko doon sa sinantolan, parang isang pagkain na isang lutuin na sinamahan mo ng santol, kaya sinantolan.
Pwede naman. Sinantolan. Ay, ito, sinantol.
Sinantol.
Oo, sinantol.
Ah, sinantol mismo ang tawag.
Sinantol ang mismong tawag diyan.
Sinantol, hindi sinantolan.
Hindi.
Ayun. Yan, ilalahok na yung siling habang iyon. Paano lang ho yung siling habang iyon? Isang piraso lang nakita kong ginayat ninyo.
Oo, isang piraso lang. Kung gusto naman na medyo maanghang-anghang, hindi dadalwahin.
Pampabango din. Hindi ka ho ang alam ko pagka sa mga lutong Bicolano, ay di kay karaniwan ay mahanghang.
Oo, maanghang.
Ay pero itong sinantol, ba't ho parang hindi kayo naglagay nung siling pula, yung mga siling labuyo?
Ay, nasa sa kakain kung gusto nila.
Ah, pero yung original hong lutong sinantol, sadyang ano dapat ay mahanghang o hindi?
Oo. Hindi.
Hindi, ayun. Dahil ang alam ko, pagka yun hong mga...
Yung iba naman, mas gusto na maanghang. Ang inilalagay nila yung sili na maliit.
Oho. Mm. Hindi tulad ng laing na talagang ang original na luto ay sadyang mahanghang, ang laing.
Oo.
Ito na pala, ang sinantol ay kahit hindi mahanghang ay pwede. Depende sa kakain kung gusto niyang pahanghangin.
Oo. Kung gusto, ay oo.
Ay, walang makakapigil, ano ha?
Oo.
<laughs> Sarap! Amoy pala ang. Ay, mga kabakita niya bagang itsura. Sus, marsi po tawarin.
<laughs>
Ay, tunay ka namang. Ayun. Shoutout ulit doon sa aking mga kaibigang Bicolano. Ayan.
Nako, oo.
Napakasarap ng mga niluluto ninyong mga pagkain at talaga namang madami-dami.
Kilalang kilala ito sa Bicol.
Opo, madami-dami na rin akong nalutong luto ng mga Bicolano.
Kilalang kilala sa Bicol yan.
Are, oh, alam ko na ngayon, sinantol, hindi sinantolan.
Sinantol.
Sinantol ang tawag din eh.
Sinantol.
Ay sa tansya ninyo, magkano lang ang puhunan natin diyan sa inyong nilutong yan?
Magkano bili ko ng niyog?
120.
120 ang niyog.
Hindi ko lang alam yung... Tapos yung sinaing na isda ay bili ko ay 21.
Aha. O, yung may isang piraso lang yata ng ginatgat.
Isang piraso lang na ano.
Ari naman balaw na are, kung sa porsyon nung isinama ninyo, mga ilang, ganun ka ho karami yung mga ilang kutsarita yung isinama ninyong balaw?
Siguro yung mga tatlo.
3 kutsarita.
Mm.
Oh, teaspoon, 3.
Mm.
So mga nasa magkano kaya ho yun?
<laughs>
Palagay natin ano, 20 o 10 piso.
Alin yung balaw?
Oo. Mga gayon, pwede na.
Mga 30.
Mga 30 pesos.
Kasi isang buo nito ay 400 eh.
120, 30.
Yung ganyan, ganyan lang 400.
Opo.
Mm.
Di 120 yung gata, 30 yung balaw. Di 150, tapos 20 yung tulingan. Butulingan nga, 20 lang.
Oo.
Aba ba? O di 170. Ayun yung santol, mga magkano yun?
170. Yung santol, eh, hindi ko lang alam kung ilan.
Napanlimot nyo lang.
<laughs>
Pero magkano ho yung santol?
Yan ay, kung sa buo ay ano, siguro mga 10.
10 santol?
Mm.
Aha.
Yung santol na karaniwan, hindi yung santol na ano.
Aha. Pagpalagay na yung isang santol, eh, ano, 10. 10 piso.
Hindi naman siguro.
Oo, mga 5 piso, ganyan.
Oo.
Di 50 pesos, di 170 plus 50 is equal to 100,000 pesos. Mura.
Mura nga. <laughs>
<laughs> Di parang ano ho, 220.
Mm.
220, aring lahat na are.
Lahat yan.
Plus minus. Ay, sulit na sulit ho yan. Ito, ako'y napakatipid na pang-ulam niyan.
Oo, tikman mo, Joy.
Dahil ito yung malasa.
Joy, tikman mo kasi maalat akong magtimpla eh.
Ay, Kabayan Joy. Ikaw daw ang ano, taga-Timos.
Maalat ako magtimpla eh.
Oh, titimusa mo samahan mo yung magandang inay doon.
<laughs>
Kaganda.
Lagi kaming nagkakaano gawa ng maalat.
Ayun eh.
<laughs>
Kaganda pala ng iyong. Ari ang aking co-teacher din. Yan si Kabayang Joyce Elnar.
Paano ilalagyan ng asin?
Engineer Joyce. Iyon. Eh, ikaw ang taga-Timos pala ng inay.
Ayoko kasi maalat, matabang man.
Ah.
Oo, ayaw niya maalat.
Napapatakap ako eh.
Sarap.
Ano gawa? Ay, luto na ho yan.
Luto na!
Aba, mga kabayan ha.
Oo, luto na.
O, kita nyo yan ha. Mga kabayan, ang ating sinantol.
Sinantol.
Inay Agring Elnar, maraming maraming salamat po.
Salamat din sa iyo.
Ayan ho, at kahit pa paano eh, tayo nakapagpakita, hindi ako nahirapan. Ayan, ako'y ngumaw-ngaw lang at nag-video. Inay Agring, may maitanong lang po ako. Yung gapong isdang ginamit ninyo, di tulingan ho yun.
Ha?
Tulingan ho, di ka? Pero bukod sa tulingan ho, ano pa hong isda?
Tulingan, pwede tinapa. Pwede tinapa, oo.
Tinapa. Yung tamba, yung Don Pilas na tinapa, gayon.
Oo, tinapa.
Pero di nakapagluto na kayo nung gayon dati. Alin ho sa tingin niyo mas masarap? Yun ang gamit o yung tulingan?
Mas masarap ang tinapa.
Mas masarap ang tinapa. Tapos yun nga, kanyo ay pwede rin samahan ng baboy. Pwede mga liempo.
Pwedeng yung taba. Yung taba lang ng baboy.
Yung taba. Taba lang ho.
Taba lang ng baboy.
Ay nako mga kabayan, ako'y talab na, ako'y lasing na eh. Ay talaga naman ako'y napasarap din sa sinantol na rin. Ako'y nag-uwi din sa Magsaysay. Ay nakapagpang-ulam na rin ako kanina, hindi ko lang napakita. Ay, ako'y napasarap sa <laughs> pagbabarik ay. Ano gito? Kasarap din pala pulutan nito sinantol. Sumarsipaw, tawarin. Talagang ano, napakasarap. Sinantol ng Inay Agring. Panalo. Woo! Sarap! Sinantol. Abangan nyo yung aking sariling bersyon mga kabayan. Magluluto din ako na rin.